In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nangi, nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, lumapit ang mga alagad at tinanong si Jesus, "Bakit po ninyo dinadaan sa talinghaga ang inyong pagsasalita sa kanila?" Sumagot siya, "Ipinagkaloob sa inyo na malaman ang mga lihim tungkol sa paghahari ng Diyos. Ngunit hindi ito ipinagkaloob sa kanila, sapagkat ang mayroon ay bibigyan pa, at mananagana, ngunit ang wala, kahit ang kakaunti nasa kanya ay kukunin pa. Nagsasalita ako sa kanila sa pamamagitan ng talinghaga, sapagkat tumitingin sila, ngunit hindi nakakakita, at nakikinig, ngunit hindi nakakarinig ni kakaunawa. Natutupad nga sa kanila ang hula ni Isaias na nagsasabi, 'Makinig man kayo ng makinig, hindi kayo makauunawa, at tumingin man kayo ng tumingin, hindi kayo makakakita, sapagkat naging mapurol ang isip ng mga ito. Mahirap makarinig ang kanilang mga tenga, at ipinikit nila ang kanilang mga mata. Kung di gayon, di sana'y nakakita ang kanilang mga mata, nakarinig ang kanilang mga tenga, nakaunawa ang kanilang mga isip, at nagbalik loob sa akin, at pinagaling ko sila," sabi ng Panginoon. Mapalad kayo sapagkat nakakikita ang inyong mga mata at nakaririnig ang inyong mga tenga. Sinasabi ko sa inyo, maraming propeta at matutuwid na tao ang nagnasang makakita sa inyong nakikita. Ngunit hindi ito nakikita at makarinig sa inyong naririnig. Ngunit hindi ito napakinggan.
Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Exodo, paggunita kay San Charbel Makhlouf, Pari. Sa Ebanghelyo ngayon, tinanong si Jesus kung bakit siya nagtuturo sa pamamagitan ng mga talinghaga. Ang tugon niya ay puno ng karunungan. Ipinagkaloob sa inyo na malaman ang mga lihim tungkol sa paghahari ng Diyos. Ngunit hindi ito ipinagkaloob sa kanila. Sa madaling sabi, ang bukas na puso at pananampalataya ang nagsisilbing susi upang maunawaan ang mga misteryo ng Diyos. Ang mga talinghaga ni Kristo ay tila payak. Ngunit para sa mga sarado ang isipan o ayaw makinig sa katotohanan, nanatili itong misteryo. Katulad ng propesiya ni Isaias, marami ang tumitingin, ngunit hindi nakakakikita. Nakikinig, ngunit hindi nakauunawa. Ngunit para sa mga mapagpakumbaba, gaya ng mga alagad, bukas ang biyaya. Sa panahon natin ngayon, maraming mensahe ng Diyos ang ipinapaabot sa atin sa pamamagitan ng mga kalamidad, pangkalahatang sakit, mga hamon sa simbahan, at maging sa mga bagong panawagan ng Santo Papa. Subalit, tulad ng sinabi ni Jesus, may ilan pa ring sarado ang tainga at puso. Kaya nga, mapalad tayong mga nakakakilala, nakakarinig, at tumutugon sa salita ng Diyos. Manalangin tayo sa pagpagaling para at para sa mga kaluluwa na yumao. Panginoon naming mapagmahal at mahabagin, inialay namin ang aming panalangin para sa kagalingan ng aming Obispo Jose Bantolo, kasama sina Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio, at Padre Nathaniel Cañares. Ngayon din si Raymond Lawrence, Faith, April May Sardual, at ang buong sangkatauhan na dumaranas ng karamdaman, pisikal, emosyonal at espiritual. Sa pamamagitan ng mga panalangin ni San Charbel Makhlouf na kilala sa kanyang malalim na pananalangin at pag-aalay ng sarili. Naway dumaloy ang kagalingan mula sa iyong mapagpalang kamay. Inialay din po namin ang aming mga panalangin para sa mga yumao, lalo na si Pope Francis, si Manuel Senior, at ang mga kaluluwang nasa purgatorio. Lalong-lalo na yaong mga walang inaalala sa panalangin. Naway sa pamamagitan ng Inang Maria, sila ay tanggapin mo sa iyong kaharian. Amen. Mga pagbabago sa panahon ngayon, ang pagkawala ng tiwala sa simbahan, dulot ng mga iskandalo. Kaya ang tugon natin ay paglinis at pagbabalik loob. Ang pag-akyat ng sekularismo, mas pinipili ng ilan ang makamundong pamumuhay kaysa pananampalataya. Tayo ay tinatawag na maging ilaw sa kadiliman. Ang pagdami ng social media, content laban sa pananampalataya. Hamon ito para sa mga tagapagtanggol ng doktrina. Kaya kailangan tayong maging mas aktibo sa online evangelization. Ang pagtugon ng Santo Papa Leo the fourteenth, panawagan para sa pagbalik sa mga ugat ng pananampalataya, liturgical renewal, at personal holiness. Paano natin baguhin ang ating mga pagkakamali? Kilalanin ang pagkakamali. Katulad ng mga taga-Israel sa unang pagbasa, kailangan humarap sa presensya ng Diyos at magpakumbaba. Magsisi at magbalik loob. Katulad ng sabi ni Jesus, kung nakaririnig tayo, tumugon tayo.
Ang tumanggap ng biyaya ng Eukaristiya at kumpisal. Mga sakramentong nagbibigay lakas upang magsimulang muli. Mamuhay ayon sa mabuting balita. Hindi sapat ang pakikinig, kundi kailangan ang pagsasabuhay nito sa pamilya, sa komunidad at simbahan. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Catechism of the Catholic Church, sa Mateo, Exodo, Catechism of the Catholic Church sa Talinghaga ni Kristo, Panawagan ng Diyos sa Tao, San Charbel Makhlouf, patron ng mga may karamdaman. Manalangin din tayo para sa pagpapakumbaba at paghilom. Aming Ama, buksan mo ang aming mga mata at tenga upang makita at marinig ang iyong katotohanan. Huwag kaming mabulag ng ingay ng sanlibutan. Pagalingin, pagalingin mo ang aming mga katawan at kaluluwa. Turuan mo kaming magbalik loob, maging masunurin sa iyong salita, at isabuhay ang aming pananampalataya sa gitna ng kaguluhan ng mundo. Sa pamamagitan ni San Charbel at sa panalangin ng mahal na Birheng Maria, dinggin mo ang aming mga panalangin. Amen. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!